Good morning everyone. Gusto ko lang ikwento sa inyo na yung kapatid ko at yung cousin ko, si Darrell. Darrell yung pangalan niya. Meron silang napasok ng isang maliit na cave, hole. Tapos pinasok nila daw. Hindi na daw talaga sila, akala nila hindi na daw sila makakalabas pa ng buhay kasi nga hindi na sila makakagalaw doon sa ilalim hanggang sa napasok nila mga 10 meters. Pagdating nila doon sa dulo, meron palang hagdan sa kilid. Tapos napasok nila yung isang napakalaki talaga na tunnel na kaya daw mapasok doon yung mga dump truck, kahit ilang dump truck pa. Tapos kaya nila pinasok yun dahil sa ibon, mangunguha daw sila ng ibon doon. Pero sinabihan daw sila ng mga matatanda na kaibigan nila doon na huwag pasukin kasi meron daw dalawang ahas na naliligo doon sa balon ng Hapon. Kasi meron doong hagdan, meron doon sila naglalaba kasi sa mga Hapon daw yun. So pinasok pa rin nila at laking gulat nila kasi sa loob napakaraming ibon. At ang sabi lang ng kapatid ko, marami daw mga bakal na nakatupi papunta doon sa ilalim. Sobrang dami daw talaga mga bakal. Ang lalaki daw ng bakal. Tapos, tinanong namin ng papa namin kung ano ang meron sa loob. Hindi nila sinabi kung ano ang meron sa loob. Basta lang daw ibon at mga bakal. Hanggang sa pangalawang beses nilang pumasok, sinama na nila yung mga taga doon. Naghintay doon sa labas. Paglabas nila, wala na yung mga tao. Pero meron pala daw. Nung nakita ko yung pinsan ko, yung kasama niya, siya na yung nagkwento sa akin na meron silang nakitang isang baunan, sabi niya balunan daw, baunan, at isang drum na puno ng uling. Yung drum daw maliit lang at yung sinabi niyang baunan na puno na ng tae ng ibon, doon daw nila <laughs> inaano yung ibon, ginaganon yung ibon. Doon daw nila yung sa toolbox na yon, doon daw nila ginanon yung ibon. Tapos kumuha sila ng maraming ibon doon kasi uulamin nila. Tapos, nung third time na nilang pumasok, nandun pa rin yung ano. Kaya lang, nung nalaman ko na meron palang toolbox doon, ayaw nang pumasok ng kapatid ko doon dahil mataba na siya, dahil hindi na daw magkasya kapag mataba na. So, naisip ko rin na tama rin yung ginawa nila na hindi nila pinakikialaman yung toolbox kasi sabi ni Darrell, buksan daw nila kung ano laman. Sabi ng kapatid ko, wag kasi baka daw merong bomba. Pag sumabog yun, hindi na sila makakalabas doon sa loob. Kaya naisip ko rin na tama rin yung ginawa ng kapatid ko na hindi nila binuksan kasi kapag ganun kasi nasa loob ng tunnel, meron kasi yung ano eh, mga poison. So maaaring hindi na sila makakalabas talaga doon ng buhay at walang nakakaalam na nandun sila. Tapos, nung bumalik sila kasama yung mga grupo ko dito na nag-backhoe, nabukas na meron ng pinto papunta doon sa loob at sobrang na daw dami talaga na ibon at yung toolbox at yung drum, wala na doon kasi nga may nag-treasure na. So one time sana may pera ako, pupuntahan namin yung lugar kasi medyo malayo dito at gawin kong vlog. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung gawa ng mga Hapon kasi sabi nung si boss na kasama na pumunta doon, sinabi niya sa akin na sobrang ganda daw talaga yung mga bakal at yung hagdan nandun pa rin at saka yung mga bakal nakatupi talaga papunta doon sa loob.
So sabi ng boss, sobrang dami daw talaga, sobrang ganda daw talaga ng tunnel na gawa ng Hapon. Kaya sana, sana, may video ko yun at maipakita ko rin sa inyo, maibabahagi ko rin sa inyo, mga friends.